What's up, guys? Welcome to my life. Ay, mali. Welcome to my vlog pala. Ito na yung follow up natin. So, ayan. Nalaga na natin sila.
So, pati ilaga ng palaya.
Yung, ito yung okra. Ito yung bunga. Tapos ito yung mga talbos ng kamote at saka ano, uh, saluyot. Tsaka yung ah, uh,
Ah, saluyot ba yun? Akala ko yung sili, yung
saluyot at saka yung ano, tawag rito. <laughs>
ako.
Ano, ano, pako, tsaka yung spinach, Tagalog. Tapos, ito po, meron tayong bagoong na alamang. So, kainin na natin. Ito, tanggalin natin. Marami kasi itong buto. Ayan, oh. Mabuto lang ito eh. Ayan, tinatanggalan na natin ng buto. So, ginawa ko yung kanina kinuha natin na gulay, eh, nilaga lang natin. Tapos yung sabaw, tira natin yung pwede yun, gawin mo parang tsaa. Kaya gupin mo kasi ano yun eh. Yung katas nitong mga gulay na andun lang sa sabaw mo. So, masustansya yun pagka ininom. Ito balatan, tanggalan muna natin. Ito lang ano pagka yung ang ampalaya mo, yung Tagalog. Kasi halos kalahati, ayan oh. Puro buto. Marami siyang buto na maliliit
현재 그 상급자는 세계적으로 하고 있고 그리고 아직 방향으로 조치 중에 있습니다.
kaysa sa laman.
저희 쪽은 준비를 마친 것 같습니다. 저희가 출동 요구하겠습니다.
이게 타격조가 진입될 때 같이 들어간 거예요?
네, 저희는 기간 준비하면서 만약의 사태에 대비하고 있습니다. 무슨 문제 있습니까?
So, ayan guys, let's eat.
아니요.
So, lagyan natin itong bagoong.
갑시다.
Ayan. Ha.
이번 작전은 우리 지구의 경우를 가리킨 마지막 작전이다.
음, 결과는
Iba talaga lasa pagka-fresh yung gulay na kinakain.
아, 팀장님! 이거 지금 다 됐어요. 도로 펑크가 시작했어요. 아, 그리고 공무준비했어요.
알겠습니다. 대기하세요. 이번엔 뭡니다?
잘 들어. 니네가 하려는 소송 작전 있잖아. 그 홍보를.
그게 누구야? 혹시 망나니 오빠 설강호? 맞구나. 정신도 같이 있니?
그래. 당신들 약속.
Yung ganito natin ang palaya.
저 항상
Ah,
네, 조심해 말이야.
bukas di tayo mag-harvest kasi medyo alanganin pa.
이렇게 만드는 사람은 송로 축제가 너무나 섭섭해요.
Sa isang araw natin na-harvestin. Sigurado marami tayo makukuha nito.
빨리 기세 세우고 소탕해야 송로 축제 개최한다는 게 아니야. 너네는 황당하지?
뭐 개소리야. 홍보 출동 사실 우리 싹 다 죽이냐?
Kaya baka hindi mo siya mapansin pagka ano, tatakliban ng dahon, kailangan naangatin mo siya doon sa pinakabalag.
그래. 그냥 대한 홍상이 기세 세우는 게 아니었어.
Hindi sila sinuntok. Walang mga sinuntok.
둘 다 제대로 일단 강호성 형사는
Meron, konti lang.
Yung sa okra madami.
이 차에 타고 있던
Tsaka yung patola, dapat nga maano, kaya bumili ko ng pang-spray.
같은 거를 왜
Yung butas-butas na yung ano, mga dahon.
Gagamitin pang
나는
Baba ko pag medyo mainit.
이게 지금 공무원 느낌. 만약 이번 작전이 함정이라면 난 저기 누가 말려 죽겠지. 그러면 내 통화 녹음 만들고 경찰청 현장에서 녹음한 찾아라.
Ayun guys, hanggang dito lang muna yung video. Hindi ko na na pakita sa inyo pag uh, matapos ako. Uh, basta pag ano, follow nyo lang at saka i-like yung ating mga video. Sana supportahan nyo yung F B page ko, Kuya George Clowney. So, maraming salamat po ulit sa panonood at happy eating. God bless.